Bali, ito nga pala yung kinalabasan ng ating paint ng chassis ng T M X one five five mga Repa Pips. Tingnan nyo naman, napakalinis at parang bago na uli. So, pagka magpipintura kayo ng ganito, make sure na, uh, stock paint pa siya. Na kapag ka ganun is pwede lang yung linisin. Pwede natin yung irekta na linisin pagkatapos uh, i-primer at dire-diretso na tayo magpintura. Pero kung yung ating chassis is patong-patong na yung kanyang pintura mga Repaps, hindi na natin yan na strip out yung paint kagaya nito. Bali, in-strip out ko muna lahat o tinanggalan ko to ng pintura. Bali, ganyan ko lang to inumpisahan mga Repa Pips. Pagkatapos ko tinanggalan yung pintura at saka ko to uh, nilinis na mabuti, dinegreaser. Pagkatapos is i-epoxy primer na natin. Bali, ganito naman yung ating ratio ng ating epoxy primer mga Repa Pips. Meron tayo ditong Gilder na epoxy primer. Bali, ganito lang yung uh, sangkap na ginawa ko dito mga Repaps. Naglagay lang ako ng catalyst at saka three parts ng kanyang thinner para naman uh, magandang lalabas sa ating spray gun, hindi siya masyadong maglalapot. So, kailangan is meron siyang konting labnaw mga Repa Pips para hindi tayo mahirapan na ibuga sa ating spray gun. Bali, pagka binuga na natin yung ating uh, primer epoxy mga Repa Pips. So mag-start na tayo mag-epoxy primer dito. Sa umpisa is i-miss coat lang muna natin. Huwag natin ito munang kakapalan agad para iwas na may manunulo. At syempre pagkatapos is mag-interval tayo ng fifteen minutes bago tayo mag-spray uli ng epoxy primer. So at least uh, triple coat yung gagawin natin mga Repaps para matibay. At i-make sure natin syempre na fully coated yung ating chassis dyan, na walang nakalitaw na uh, konting parts ng bakal mga Repa Pips. Double check nyo yan, yung mga singit-singit at saka yung mga gilid-gilid is double check nyo yan. Baka mamaya meron tayong hindi nahapyawan. So bali ganyan lang yung kadali mga Repa Pips. Bali yung pinaka-drying time yan is two hours is pwede na natin yan liyain para pwede na nating i-base coat.
Pagkatapos ko nga itong mapatuyo ng dalawang oras at nilihan natin ito ng four hundred grit is umpisa na natin itong i-base coat ng kulay jet black mga Repa Pips. So yung gamit natin dito is yung jet black na kulay. Bali, urethane paint nga pala yung ginamit ko dito, pati yung kanyang thinner is urethane thinner din. Bali, sa umpisa is miniscoat ko lang din to mga Repa Pips, kagaya ng ating primer kanina. Tapos may interval din tong ten to fifteen minutes bago tayo mag-spray uli. At bali triple coats din yung ginawa ko dito mga Repa Pips, or hanggat hindi siya napupuli uniform is hindi natin to titigilan. So make sure na double check natin yung mga kasulok-sulukan ng ating chassis para makita natin kung may mga sumisiwang mga Repa Pips. So yung mga banda rito sa kanyang parts na to is napaka-visible yan. Need natin na i-double check yung mga yan mga Repa Pips. Bali dito mga Repa Pips is pinatayo na naman natin. Yung kanina is nakahiga pa siya. So mapapansin nyo na may primer pa yung dito sa may bandang side na nakatayo. Meron nga pala akong hindi na-mention dito mga Repa Pips. Yung mga lagayan niya ng tornilyo sa shock, kung mapapansin nyo is dapat meron niya mga masking tape. Para pagka linagay na natin yung mga tornilyo niya, hindi tayo mahirapan na magpasok dyan mga Repaps. Bali, yung pinakahuli syempre yung ating laminate o yung tinatawag na top coat clear ng automotive paint mga Repa Pips. Bali gumamit ako dito ng Hipik. Ginamit ko yung Hipik is para hindi na ako maglalagay dito ng thinner mga Repa Pips. Meron tong ratio na four is to one lang.
Mula kaninang primer hanggang sa base color mga Repa Pips. Siyempre sa ating top coat clear is ganun din. Meron din tong interval na ten to fifteen minutes. At triple coats din yung gagawin natin dito para makintab. Bali, gagawin ko dito is dire-diretso ko na tong a-applyan ng top coat clear mga Repa Pips. Yung iba kasi nagtatanong kung niliya ko muna bago ko i-top coat. Hindi ko na to niliya mga Repaps dahil hindi naman maselan yung kanyang kulay na jet black. Bali, yung sikreto lang dito mga Repa Pips, kanina nagbe-base coat ako is pinaglilihi ko na ng six hundred grit o pinadaanan ko na ng six hundred grit yung ating base coat na jet black. So bali ngayon mag, uh, top coat clear na tayo is napakakinis na yan, wala nang problema yan mga Repaps. Dire-diretso na tayong mag-i-spray ng ating top coat clear. At syempre makintab at makinis yung kakalabasan niyan dahil urethane yung mga ginamit nating materyales. So ayan mga Repa Pips, napakadali lang, diba? So ganyan lang yung gagawin nyo step by step para maging mukhang bago ulit yung inyong chassis. So step number one dyan mga Repaps, huwag nyo kakalimutan na kapag ka sobrang patong-patong na yung kanyang paint o na repaint na dati is need na natin yan na strip to metal para ganito yung kakalabasan niya, mananariwa siya uli. So ganun lang yung pinaka-technique nito mga Repa Pips.